Mga, mga boss, nandito na tayo sa talig mga boss kung saan ang kapatid na natin may ngayon mga boss ay yung pirate kahapon na 70 feet hindi ako kumuha ng deliver ngayon dahil nga pause yung may mga boss yung luma may stock na may stock e, mayroon naman deliver bukas na bago kaya bukas na lang ulit sana mga gusto to para nakakita makawi

Wala na tayong papalatan mga boss ha. Yan isa na lang hilaw. Ayan mga boss. Clear. Ayan. Let's go mga boss. Sana makaupos tayo na maaga. Ang worth natin ngayon ay alas 12.30 pa lang mga boss. Thank you. Hey, kuy, ikaw. Thank you. Ayan. Hindi madal talaga. Pinubula ko raw si Pam. Sabi po niya.